Maaaring hindi nakasabay ang sandatahang lakas ng Ukraine sa kanilang mga kalabang Ruso pagdating sa dami ng tropang kaya nilang i-recruit o sa dami ng tangke na kaya nilang dalhin sa labanan. Pero may mahalaga silang kalamangan: ang home field advantage. Nasa sarili nilang teritoryo sila nakikipaglaban. Alam nila ang kalakaran ng kanilang lupain ng higit pa sa kahit sino. At alam nila kung paano ito gamitin para magkaroon ng kalamangan laban sa kanilang mga kaaway. Paulit-ulit itong nangyayari sa mga mahalagang teritoryo sa unahan. At nangyari na naman ito sa hangganan ng mga rehiyon ng Luhansk at Donetsk. Doon, akala ng mga unit ng Russia ay mapapaatras nila ang mga Ukrainians. Ngunit laking gulat nila sa sumunod na nangyari. Nangyari ang insidente sa Serebryansky Forest sa Luhansk Oblast, malapit sa Kreminna, malapit sa hangganan ng Donetsk. Ang makapal na kagubatang ito ay sumasaklaw sa 265 ektarya sa tabi ng Ilog Seversky Donets. Dati itong isang mapayapang likas na reserba at kanlungan ng mga hayop. Ngayon, dahil nasa gitna ito ng labanan, naging malaking larangan ng digmaan na ito. Ang mahirap na lupain, karamihan puno at may latian, ay nagpapahirap sa armadong puwersa, Ukrainian man o Russian, na sakupin at ligtas tawirin ito. Sa kabila ng hamon ng kagubatan, napanatili ng tropang Ukrainian ang kontrol sa malaking bahagi ng lugar ng ilang buwan. Mas naunawaan nila ang kagubatan at nakabuo ng masalimuot na network ng ruta ng supply sa pagitan ng mga puno para mabilis nilang mailabas at maipasok ang mga tao at supply. Paulit-ulit na binomba ng mga Ruso ang lugar at napaatras ang puwersa ng Ukranya gamit ang mga drone para kontrolin ang kakaunting maayos na ruta ng supply ng Ukranya. Gayunpaman, kahit na mukhang malaking panalo ito para sa mga Ruso noon, agad nakahanap ng paraan ang mga puwersa ng Ukranya para baliktarin ang sitwasyon laban sa kanilang kalaban. At matalinong ginawang taktikal na kalamangan ang kanilang pag-atras. Dahil hindi ginawa ng mga Ruso ang ginawa ng mga Ukranyano, hindi sila lumipat sa gubat at ginugol ang oras sa pag-aaral ng lupa at paggawa ng sariling network ng supply. Ginamit na lang nila ang mga rutang itinayo ng mga Ukranyano para mabilis magpadala ng mas maraming tropa at kagamitan sa lugar. Naghahanda para sa susunod na opensiba, papasok pa sa mas malalim na bahagi ng rehiyon ng Donetsk. Dahil matagal nang naroon ang tropa ng Ukranya, alam nila kung anong ruta ang gagamitin ng mga Ruso. Kaya nagpadala sila ng mga drone sa kagubatan para tamaan ang mga sasakyan, tauhan, at asset ng Ruso. Agad lumabas ang mga video ng militar sa lugar na nagpapakita ng epekto ng mga atake. Isang video ang nagpapakita ng Ukrainian first-person view fiber optic drone na tumatawid sa kagubatan para hanapin at sirain ang Russian Ulyanovsky Avtomobilny Zavod Patriot na sasakyan malapit sa lungsod ng Kreminna sa rehiyon ng Luhansk. Tinamaan ng drone ang target ng eksakto.
Winasak ang sasakyan at napatay ang opisyal na Ruso na sakay nito. Pumasok ang pangalawang drone para iskan ang lugar at kinumpirma ang pagkakapatay, na nagpapakita ng bisa ng drone operations ng Ukraine ngayon. Nasangkot ang ika-63 Brigada ng Ukraine sa insidenteng matalino nilang itinago ang mga drone habang minamanmanan ang mga truck ng supply ng Russia sa kagubatan. Sinundan nila ang mga truck hanggang sa isang tagong kontrol ng drone ng Russia. Malamang na inakala ng mga puwersa ng Russia na sila ay lubos na nakatago at walang tsansang matamaan ng anumang putok mula sa kalaban. Pero nagkamali sila ng malaki. Nang matukoy ng mga puwersa ng Ukraine ang lihim na kontrol na pwesto, agad silang nagsagawa ng isa pang eksaktong pag-atake. Winasak ang posisyon pati na ang mga operator ng drone ng Russia na gumagamit nito noong oras na iyon. Winasak din nila ang kalapit na imbakan ng bala, dahilan ng malaking pinsala sa kakayahang umatake ng Russia sa Serebryansky Forest. Lahat ng iyon ay nangyari sa isang iglap. Naging posible ang mga insidenteng ito dahil kabisado ng mga sundalong Ukrainian ang gubat at pinag-aralan nila ang lugar para matuklasan ang pinakamabisang paraan makalusot sa mga puno at halaman. Ginamit nila ang kaalaman na iyon para sa kanilang kalamangan upang baliktarin ang sitwasyon laban sa mga Ruso, na kahit na tila napapaligiran ng maraming taguan, bigla na lang nilang natagpuan ang kanilang sarili na lubos na lantad, mahina at pinapaputukan. Hindi rin nakatulong sa mga Ruso na kakaunti lang ang depensibong istruktura sa gubat. Muli, ito ay dahil lahat sa Ukraine. Matagal nang hawak ng tropang Ukrainian ang lugar, pero hindi sila naglaan ng oras para maghukay ng bagong trench, tunnel o magtayo ng maraming fortipikasyon. Agad silang umalis nang magsimula ang pag-atake ng Russia, kaya halos walang naiwan na magagamit ng kalaban. Kaya umaasa lang ang mga sundalong Ruso sa mga puno bilang taguan. Kung gusto nila ng mas magandang posisyon sa depensa, kailangan nilang maghukay ng trinsera at gumawa ng sariling fortipikasyon na nangangailangan ng oras, tao at kagamitan. Dahil kulang sa supply ang mga tropa sa unahan ng Russia, marami ang pagod at mahina sa kakulangan ng pagkain, tubig at pahinga. Kaya wala silang lakas gumawa ng kahit anong kapansin-pansing istruktura. Ayon sa ulat, ang mga tropa ay gumagamit lang ng simpleng hukay at pansamantalang silungan na nagbibigay ng napakaliit na proteksyon laban sa mga artilyerya at wala talagang proteksyon laban sa mga drone na madaling makita ang mga sundalo sa lupa at kayang lipulin sila bago pa man sila makarik. Sa madaling salita, napakaliit ng tsansa ng mga sundalong Ruso na mabuhay at sa kasamaang palad para sa kanila, Paulit-ulit na ipinakita ng kanilang mga commander ang hayagang kawalang pakialam sa halaga ng buhay. Paulit-ulit, ipinapadala ng Russia ang maraming sundalo sa gilingan ng karne at itinutulak sila sa harap ng labanan patungo sa tiyak na kamatayan. Walang pag-asang madagdagan ng puwersa o kahit ang opsyon na umatras at mabuhay para lumaban muli sa ibang araw. Sa halip, kailangan lang nilang maghintay sa gubat sa kanilang hindi magandang kapalaran. Isang video rin mula sa lugar ang nagpakita ng pagtatago ng mga sundalong Ruso sa masikip na hukay. Napakarami nila sa loob kaya kinailangan nilang iwan ang kanilang mga armas at bala sa labas sa lupa para lang magkasiya silang lahat. Hindi naging maganda ang epekto ng desisyon nila. Nagpaikot ang drone ng Ukraine at nakita ng operator ang tambak ng armas at bala. Kaya agad niyang naintindihan ang nangyari. Nagsimula ang pag-atake at sa apat na pampasabog, nawasak ang lungga. Nalipol ang mga armas at pati na rin ang mga sundalo na nagwakas ng wala sa oras. Hindi ito isang natatanging pangyayari. Nangyayari ito sa buong lugar dahil sa kagubatang nagpapahirap sa mga Ruso na maghukay at magdepensa. Maliit ang espasyo at napapalibutan ng puno. Kaya iba sa inaasahan, hindi madaling gumawa ng trench o matibay na silungan o bunker ang mga tropa para sa depensa o taguan ng supply. Talagang lantad sila bawat segundo na nasa Serebryansky sila. At dahil dito, halos imposible para sa kanila na mapanatili ang tunay na kontrol sa kagubatan. Parang malaking maze ng kamatayan ang lugar. Paikot-ikot ang mga drone ng Ukraine sa mga puno. Naghihintay lang at nagmamasid sa anumang senyales ng kanilang kalaban. Handa silang magpaulan ng impyerno sa isang iglap. Walang indikasyon na gaganda ang kalagayan ng puwersa ng Rusya. Sa totoo lang, malamang lumala pa ito sa mga susunod na araw. Heto kung bakit. Sa dulo lang ng kagubatan, naroon ang rural na pamayanan ng Yampil sa rehiyon ng Donetsk. Kontrolado pa ng Ukraine ang Yampil. Pero ito ang susunod na target ng Russia. Sinubukan nilang dumaan sa kagubatan, paalisin ang tropang Ukrainian mula Yampil, at magtatag ng base para sa mga susunod na pag-atake at pagkuha ng lupa sa Donetsk. Pero may dalawang problema sa estratehiyang yan. Una, hirap ang mga Ruso sa kagubatan dahil sa matalinong taktika ng Ukraine. Kaya hindi sila makapagdala ng sapat na tropa at supply para sa seryosong opensiba sa Yampil. Malamang mas tatagal pa bago makahanap ng paraan ang Russia para makabuo ng sapat na puwersa sa dulo ng kagubatan. Noong panahong yon, magdurusa pa rin sila, maraming sundalo ang mapapatay o masusugatan at maraming kagamitan at supply ang mawawala dahil sa mga drone ng Ukraine. Pangalawa, dahil sobrang nakatutok sila sa Yampil, naging mas madaling hulaan ang mga galaw ng mga Ruso. Nakuha nilang kontrolin ang isang malaking trinsera sa gilid ng gubat.
Katapat lang ng baryo. Klaro na balak ng mga komandante ng Ruso gawing panimulang pwesto ang lugar para sa susunod nilang pag-atake sa pamayanan. Pero ibig sabihin din nito na lahat ng tropa at supply ng Russia ay papunta sa direksyong iyon, patungo sa partikular na trincherang iyon, at pagkatapos ay tutuloy papuntang Yampil. Kumpleto na ang mapa ng Ukraine ng posibleng ruta ng mga Ruso sa kagubatan. Kaya alam na nila kung saan patungo ang mga ito anumang oras. Mas pinadali nito para sa drone operator na tamaan ang mga target. At mas pinapahirap nito ang buhay ng mga Ruso habang desperado silang sumusubok na makalusot sa lugar. Pinatunayan ito ng bagong video mula sa 81 ST Air Mobile Brigade ng Ukraine. Ipinapakita sa video ang dalawang natitirang buhay na Ruso, huling miyembro ng assault group na nakalusot sa kagubatan at nakapasok sa Yampil sa parehong ruta. Nang mapatay ang kanilang mga kasamahan, nagpasya ang dalawa na magtago sa isang silong. Ngunit hindi ito naging sapat para mailigtas ang kanilang mga buhay. Natuklasan ng drone operators ng Ukraine ang pinagtataguan nila. Kaya napilitan ang mga sundalo lumabas at agad silang nabaril ng infantry. Madalas mangyari ang ganitong mga pangyayari. Naguulat ang mga sundalong Ukrainian ng madalas na paglitaw ng maliliit na grupo ng mga Ruso na sumusubok tumagos sa mga linya ng kagubatan at nagpapatuloy papasok sa Yampil. Kadalasan, walang nakakaligtas dahil laging binabantayan ng drone operator ang lugar at tinutumba agad ang mga sumasalakay na parang nangingisda sa drum. Dahil dito, hindi nakabuo o nakakuha ng momentum ang puwersa ng Russia papuntang Yampil. At sa ngayon, kahit papaano, tumatanggi na naman ang mga komandante ng Russia na baguhin ang kanilang estratehiya. Patuloy nilang inuutos sa maliliit na tropa na dumaan sa parehong ruta sa harap ng mga drone ng Ukraine. Bulag at hangal nilang inaasahan na balang araw, sa kung anong paraan, ay papabor ito sa kanila. Kung ang kabaliwan ay paulit-ulit na paggawa ng pareho at asahan ang ibang resulta, malinaw na pasok dito ang mga komandante ng Russia. Sa maraming paraan, ang nangyayari sa Serebryansky ay maliit na larawan ng buong digmaan. Sa mga frontlines at ibang bahagi ng Ukraine, tuloy ang paggamit ng mga leader militar ng Russia ng kanilang taktika. Ipinakita nila ang nakakagulat na katigasan ng ulo sa hindi pag-a-adjust ng kanilang estratehiya. Palaging sinusunod ang marahas na paraan sa labanan, umaasa sa dami ng kanilang bilang para makamit ang tagumpay. Hindi ito gumana, pero patuloy pa rin silang umaasa sa taktikang ito, kahit na dumanas na sila ng matitinding pagkalugi. Isang internal na dokumento kamakailan ang nagbunyag ng lawak ng mga pagkalugi. Ayon sa opisyal na sanggunian ng Russia, inamin nilang mahigit 281,000 Sundalo nila ang napatay, nasugatan, nawala o nahuli ng Ukraine. Binanggit din sa ulat na nawala na sa Russia ang mahigit 13,000 kagamitang militar at halos 50,000 pa ang nasira, pero pwedeng ayusin. Ipinapakita nito kung gaano kaaksaya ang Kremlin sa paggamit ng kanilang mga yaman. Oo, mas malaki ang hukbo at mas marami silang tangke, armor, at kagamitan. Pero hindi sila nakabuo ng angkop na estratehiya para magamit ng matalino ang mga kalamangan na iyon. Sa halip, basta na lang nilang inihagis ang lahat ng kaya nila. Ukraine ay umaasang sapat na ito para pilitin ang kalaban sumuko at palitan ang lugi sa pagre-recruit ng mas maraming tao at paggawa ng kagamitan. Hindi ito pangmatagalang estratehiya at walang tsansang magtagumpay para sa pabor ng Russia dahil araw-araw ay dumarami ang mga nalulugi at sa huli ay magiging sobrang mahal na kahit ang Kremlin ay hindi na kakayanin. At ganoon din ang nangyayari sa paligid ng Serebryansky Forest, kahit na sa mas maliit na saklaw. Sa lugar na iyon, itinuturing ng Russia ang mga sundalo bilang pambala, patuloy na nagpapadala ng unit at pinapanood habang winawasak ng drone strike ng Ukraine ang kanilang tauhan at kagamitan. Pero sa halip na mag-isip ng ibang estratehiya o dumaan sa ibang ruta sa gubat, kahit may option na iwasan ang Serebryansky at sorpresahin ang Ukraine gamit ang bagong taktika, ipinipilit pa rin ng mga commander ng Kremlin ang luma, magastos at palpak na desisyon. Habang patuloy na tinatahak ng mga Ruso ang parehong landas, halos walang magiging problema ang mga puwersa ng Ukraine sa patuloy na pagpuksa sa kanila. Ito ay dahil halos sa mga drone operator ng Ukraine. Inamin ng mga mandirigma ng Kiev na kung wala ang drone, baka hindi sapat ang kanilang depensa para magtagal doon. Bumagsak sila dahil sa dami ng tropa at gamit ng kalaban. Dahil sa mga drone operator na walang tigil nagmamasid mula sa himpapawid, natutukoy at inaalis nila ang mga tropang Ruso. Matatag ang depensa ng Ukraine at bawat matagumpay na pag-atake ay nagbibigay ng dagdag na oras sa Ukraine para patatagin ang kanilang posisyon, magbigay ng supply sa kanilang mga unit at maghanda para sa susunod na pag-aatake. Dahil dito, nananatiling hawak ng Ukraine ang Yampil at malamang magpatuloy ito sa mga susunod na panahon habang paulit-ulit na nahihirapan ang mga Ruso na makakuha ng makabuluhang kontrol sa lugar. Ganito rin ang sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng mga linya ng labanan. Sa Pokrovsk, timog kanluran ng Yampil, ilang buwan nang sinusubukan ng Russia na kontrolin ang lungsod at paalisin ang mga tagapagtanggol ng Ukraine. Ginamit sana nila ito bilang basehan para sa sunod-sunod na pag-atake sa Donetsk, Pero hindi nila nagawa kahit na nagtipon sila ng napakalaking puwersa sa lugar na ayon sa ilang pagtataya ay mahigit 110,000 sundalo, hindi pa rin nakuha ng Russia ang Pokrovsk. Paulit-ulit nilang sinubukan at ipinakita ang kagustuhang subukan iba't ibang estratehiya. Gumamit sila ng drone, artilyeriya, tangke, at maliliit na unit ng sundalo para palihim na makapasok at sirain ang lungsod. Hindi ito gumana dahil ginamit ng mga tagapagtanggol ng Ukraine ang kanilang kaalaman at home field advantage para makuha ang taktikal na kalamangan. Kahit mas marami ang bilang, yaman, at tao ng Russia, hindi pa rin ito sapat para makamit ang malaking tagumpay. Patuloy na dumarami ang nalulugi ng Russia sa tao at kagamitan. Patuloy na bumubuhos ng apoy mula sa itaas ang mga drone ng Ukranya at paulit-ulit na nangyayari ang ganitong uri ng pagkakatigilan araw-araw at gabi-gabi. Walang nararating ang Russia at malaki pa rin ang gastos nila kahit kaunti o walang progreso sa mahahalagang lugar. Isa ito sa pinaka-aksayahing pagsisikap sa digmaan ng isang malaking bansang militar at walang senyales ng pagbuti. Samantala, patuloy na ipinapakita ng Ukraine ang uri ng taktikal na talino at pagiging malikhain na naging kakikitaan ng bansa. Kahit mukhang matatalo na, nakakahanap pa rin ito ng paraan para mapaboran ang mahihirap na sitwasyon. Halimbawa, sa Serebryansky, iisipin ng tagamasid na Russia ang may kalamangan nang umatras ang mga sundalong Ukrainian. Parang pinalaya sila ng mas malakas na kalaban, napilitang isuko ang mahalagang teritoryo. O ganoon ang unang tingin. Totoo, matalinong hakbang ang ginawa ng Ukraine. Maaaring naglagi ang puwersa ng itim sa kagubatan at nagsagawa ng matagal na labanan na nagdulot ng malaking kawalan sa buhay at supply ng kalaban. Iyan mismo ang gagawin ng Russia. Pero hindi ganoon kumilos ang Ukraine. Mas gusto ng mga kumander na magplano ng dalawa, tatlo, apat na hakbang pauna kaysa mag-focus lang sa kasalukuyan. Para sa kanila, hindi lang dami ng teritoryo ang mahalaga, kundi paano nila mapapakinabangan ito. Kaya nila ginawa ang taktikal na desisyon na tawagin palabas ang mga tropa mula sa gubat. At pagkatapos ay nakahanap sila ng mga paraan para gawing tunay na patibong ng kamatayan ang gubat na iyon para sa kalaban. Inakit nila ang mga Ruso sa parehong ruta na dati nilang ginamit, kaya ang akala nilang kahinaan ay naging malaking kalamangan. Ngayon, muling namamayani ang Ukraine habang nahihirapan ang Russia dahil sa mga drone ng Ukraine na sumisira sa kanilang mga grupo bago pa man sila makabuo ng kahit anong uri ng momentum. Ang gubat ng Serebryansky ay planong gawing panimulang hakbang ng Russia para sa pag-atake sa Yampil at iba pa. Sa halip, nagiging lugar ng patayan ito. Alamin ang mapaminsalang katotohanan ng digmaan mula sa pananaw ng Russia sa aming bagong video tungkol sa mga na-leak na datos na nagpapakita ng laki ng pagkalugi ng Kremlin noong 2025. Narito ang impormasyon kung paano binabaliktad ng Ukraine ang laban sa kanilang mga kaaway. Panoorin ang video na ito na tumatalakay sa kamakailang malawakang pag-atake ng drone na inilunsad ng Kiev laban sa mga target sa Crimea at Russia. At sa huli, siguraduhin mong mag-subscribe din sa aming channel para manatili kang may alam at updated sa lahat ng nangyayari sa digmaan ng Russia at Ukraine at iba pang mahahalagang labanan sa buong mundo.